Ginalangulango lang kamo, sabi ni Pangulong Duterte, mga mga lumang bato nila na, oh, oh, sabi mo na nung nasa mayor ka pa, ay uh, sinasakay mo sa helicopter yung mga gusto niyang gurgurin or pinagurgur niya, sabi ni Pangulong Duterte, oo man, doon sa mga Apo ba yun at saka sa dagat. So ngayon, maghanap na naman sila ngayon yung mga hinagis ni Pangulong Duterte sa dagat o binato niya sa Mount Apo para idiin. Malinaw. Kung may kaso kayong mga yawa kayo, kasuhan nyo na. Willing na nga siya mag-ano. Gusto niya nga pumunta dun sa The Hague. Diba? Yung mga sinasabi ni Pangulong Duterte sa inyo na, oh, sige, punta na nga ako ng The Hague doon kasi hindi nga ako nakapasyal doon. Tapos yung iba sa yung, yung mga Quad Committee, nililiteral ninyo at ang hina ninyo ng ang hina ng mga kokote ninyo. O talagang naghina-hinaan kayo dahil what? Dahil bayad kayo ni Lisa Tanas. Okay? So yung ini-insist ni Trillanes, I'm glad na pinaliwanag yun ni Pangulong Duterte na yung tungkol sa bank secrecy law na gusto niyang ipa-waive, di ba? Na sinasabi niya na nagsasalta lang daw ang Pangulo na gano'n, tapos hindi naman gagawin. Eh, nilalaro ka lang niya. Wala naman tanga na mag, magda-drug cartel na ilalagay niya yung pera sa loob. Alam mo, Trillanes, yung utak mo bala, daw ka-uum-um mo lang gid sang buto ni Raul. <laughs> Alam mo, hindi mo ginagamit yung utak mo. Nasa pol- politiko ka pa naman din, pulpul ka, military ka pa man din na pulpul ka. Hindi mo ba alam, eh, walang pulboronic na katulad ng amo mong si Lisa Tanas at si Marcos Junior na ilalagay ang kwarta, ang pera sa bangko. Julul, walang ganon. Kung meron man, kung sino man mga, mga miyembro ng mga pulboronic cartel na yan, ilalagay niya yung pera sa lupa o kung saan man sa vault. Kaya nga may tinatawag na bagman. Bugo gid ang utok mo, no? Nami gid na, nami gid bupisin ang utok mo, ngalinti ka. Managers check daw. Di ba? Then ito mga tanga, sas ito yung mga tangang mga gago tong mga mga ano na to, na mga Quadcom. Nagpapaniwala sila dun kay Trillanes, na picturean ko yata yon. Okay, ito, ito, ito. Ito lang ang kadyutahan ni Trillanes. O, ito na mga kababayan. Yan yung pinakita niya diyan. Yan na yan daw ay ebidensya na yan daw ay mga bank account ng Pangulong Duterte na pinapasok. Kahit sino kayang gawin niyang mga kadyutahan na yan. Kahit ay mag-type, kahit ako hindi ako magaling sa computer, kaya kong gawin yan eh. Okay? O, paano ka <laughs> maniniwala dito? Ay, Trillanes, ka talagang gusto mong magbida-bidahan. Total, sabi mo, may nakuha ka, may nadukot ka, may nagbigay sa'yo na bank account o manager's check. Ipakita mo sa taong bayan kung matapang ka.
Oh, ipakita mo na may hawak ka kasi ako, you know, may mga hawak akong uh, cheque na tinanggap ni Lisa Tanas galing sa, you know, bribe mula sa agricultural smuggling. Cheque talaga. Mga kababayan, talagang na, na-outshine talaga nila ni Pangulong Duterte. Kita nyo, seventy-nine years old na yon, ayaw niyang, ayaw niyang <laughs> magpapigil, ayaw niyang tapusin ang uh, Senate hearing kasi gusto niyang ano na, tuloy-tuloy na. Alam niyo kung bakit sila nagmamadali itong mga Huwad Committee na ito? Mga palangga, kaya sila nagmamadali kasi birthday ni Tambaloslos ngayon. Baka magbigayan doon ng uh, alawa, ng ano, ng uh, payo, ng bribe, 'di ba? Doon sa birthday ni Tambaloslos, kaya minamadali nilang matapos ang Senate ang uh, hearing, pero ang Pangulong Duterte ayaw talagang magpaawat. O sila ang sumuko. Anong ibig sabihin niyan? One versus lahat ng ulupong. Saan ka makakakita? seventy-nine years old, kaya niyang lamunin, lunukin lahat. 'Di ba? Itong mga bulbo, mga bobo. Tapos ang mga tanong ng mga makakaliwang grupo, oh, concern kayo, oh, yung mga na, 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 na gurgor, na ganito, na ganyan, na ganyan. By the way, ah, si Pangulong Duterte nagsalita about gurgor kanina. Tapos sabi nito ni uh, Congresswoman o Representative Cardema na sana itong pagdinig na to, hindi lang yung mga, you know, yung mga biktima na gustong i-present o yung mga bayaran o scripted na biktima ang i-present ng Huwad Committee. Bakit daw hindi i-present itong mga biniktima ng mga durugista, mga polvoronic o yung mga, you know, lahat na ng mga sindikato. Tapos at bakit hindi i-presenta yung mga nabiktima ng Makabayan Bloc ng makakaliwang grupo? Tapos ipo-point of order nyo. Tapos ngayon, you know, uh, hindi hindi kayo sang-ayon at ikaw putang ina ka barbers, pag nakita kita, tutuliin talaga kitang hinayupak ka eh. Alam ko supot ka eh. Ha? Kasi nag-threat ka pa. Nas, nung, nag, nag, nag-deliver ng, ng, uh, ng uh, speech. Okay? Si uh, uh, Representative Rep, Rep Cardema na sinasabi niya ngayon na dapat nandoon din yung mga biktima, libo-libong ganitong mga biktima, at siya ay nagpasalamat sa uh, matagumpay na drug uh, na you know, polvoron war ni Pangulong Duterte, da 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 da. At sabi niya, uh, tama yung pagkaalala ko, yung Duterte Youth Party List nila ay isa sa mga lumalaban para sa taong bayan, da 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 da. Tapos nagalit ang mga hinayupak, wala daw monopoly ang pagmamahal sa bayan. That's true. Wala naman talagang monopolya ang pagmamahal sa bayan. Pera ng bayan ang mahal, ang mahal nyo, hindi ang taong bayan.
Ang mahal nyo, tignan mo, pagpaliwanagin niyang dila boy na yung papastor-pastor na yung hinayupak na si Abante. Saan galing ang pinambili niya ng mga luxury cars, luxury items, everything, not only Abante, Quimbo, uh, Barbers, although hindi masyado nakikita, alam ko, alungkatin nyo nga yan. Lahat kayo, even makakaliwang grupo, saan ang galing ang pera niyo? If you talk about waiving o bank secrecy, if you talk about ano, pristine, pure, malinis, eh di buksan nyo lahat. Mag-waive kayo lahat ng bank secrecy ninyo at ipakita nyo sa taong bayan na kayo ay walang ninakaw sa bayan. Lead by example. Hindi yung isang tao lang. Di ba? Ang akala ko ba, well, yung, yung pag-uusap dito is what? Yung war on, di pa ulit-ulit na lang kayong mga hinayupak kayo. Okay? Nasasaktan daw, sabi ni Palangga, nasasaktan yung ego nila. Kasi totoo na magnanakaw kayo mga hayop kayo, lahat ng nilalamon ninyo. Di ba? Galing sa pera ng bayan. Tapos gigil na gigil kayo kay Duterte kasi utos ni Lisa Tanas. Utos ni Lisa Tanas at ni Bangag Junior Akala nyo kasi pag, pina, pag, pag inano nyo si, ano, si Pangulong Duterte, kapag pinatawag nyo, mga, mga palangga, pag pinatawag nila ay, you know, yung mga tao ay magagalit sa mga Duterte. E tignan nyo ang nangyari, kabaliktaran. Sabi ko nga, naging rockstar pa ngayon ang Pangulong Duterte. Sobrang, sabi ko nga kanina, another thing, nung pinalakpakan si Cardema, nagagalit si Barbers. Wala daw bastusan. Kailan pa, ah, pa Barbers nasupot? Kailan pa naging pambabastos ang pagpapalakpak? Yan ay pagbibigay ng pre, ng uh, praise o pagpugay o pag-appreciate ng tao na nagsasalita na naaayon, okay, o naa-appreciate ng mga tagapakinig. Kasi walang namam, <clears throat> walang pumapalakpak sa inyo. Kasi lahat kayo mga kasinungalingan. Mga buwisit kayo. Sabi ko nga, <clears throat> mga kababayan, at ikaw Dan Fernandez, bago ka magwakak-wakak nga bold star kang linti, kasupot ka rin, lahat kayo supot, ha, mag-aral ka muna ng basic pronunciation. Ang, ka, ang, ang country, hindi yan binibigkas na country. Okay nang ina, country. Kahit elementary, kinder, pinag-aaralan na yan eh. 'Di ba? Uterine, anong kaputahan yan? Bobo. Basic English lang. Hindi mo kailangan naman sobrang uh, sobrang uh, perfect ang iyong grammar, pero yung simpleng pang basic na, na pagbigkas ng mga salita na pang kinder, hindi mo kayang bigkasin. Mga supot, mga linti ka mo.